Hello mga beshi! For today's video, papakita ko nga po sa inyo kung ano yung laman ng bag ko. Sa isang bulsa nga sa gilid, meron akong dalang mini electric pan. Sa isang side naman ng bulsa, andun yung Aqua Plus ko. Sa unang zipper naman ng bag ko, andun yung face mask. At saka health kit. Yung laman nga ng health kit, meron nakalagay na suklay, Johnson powder, baby bench cologne. Meron din akong alcohol, baby wipes, at 10 pieces face mask. Sa pangalawang zipper naman, may nakalagay na isang sharpener at isang baby wipes ulit. Dito rin pala nakalagay yung Hello Kitty pencil case ko. Maganda nga yung pencil case na to dahil maraming mailalagay. Ang laman nga ng pencil case ko, one correction tape, 4 pieces ice cream eraser, at meron ulit isang pantasa at isang eraser, at 8 pieces highlighter. Meron din akong 3 pencil, 2 black ballpen, and isang red ballpen. Dito naman sa likod ng pencil case ko, merong nakalagay na 8 pieces color at isang name tag ko. Sunod naman sa pangatlong zipper ng bag ko, merong nakalagay long plastic envelope. Ang laman nga ng envelope na to mga beshi, assorted art paper, colored paper at short bond paper. At meron ding tig-isang long folder at short folder na kulay pink. Meron nga din pala akong color pink na portfolio at plastic envelope, grade 3 writing pad at long pad. At meron akong 11 pieces notebook. Meron akong subject na mathematics, science, at writing notebook, MAPEH, MTB, spelling notebook, Araling Panlipunan, reminders notebook, at English, MTB at ESP. Last Thursday nga mga beshi, nagkaroon kami ng culminating activities. Para nga to sa mga nag-summer class. Meron nga ding mga bata na nagsayaw. Pagkatapos nga tawagin yung mga grade 1 at grade 2, pinapila na kaming mga grade 3. Sabi nga sa amin ng teacher ko, akyat daw kami sa stage at bibigyan daw ng certificate. Parang graduation lang mga beshi. Pag uwi nga namin sa may bahay, merong bumili sa akin at nagpa-picture na din. Salamat po mga beshi! Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!